Kinakailangan natin maglagay ng shim doon sa upper arm, sa likod ng upper arm. So maglalagay tayo ng shim doon para hatakin niya yung gulong. So medyo nakatumba yung gulong na paganon. So lalagyan natin ng shim para hatakin niya ng paganon. So para tumuwid yung gulong natin. So paano natin malalaman na nakahilis yung ating gulong? So lagyan natin ng jack, tsaka jack stand. Tapos gamitan natin ng level bar, no? O, kailangan tuwid yung pagkakaposisyon ng ating sasakyan, no? Yan, ganyan, nakatuwid. So kapag tuwid na, so dito naman tayo sa gulong. So ang gagawin natin sa ating gulong, gagamitan natin ng ito sa mga ano lang sa mga gusto mag DIY lang to Gagamitan natin ng hulog. So huhulugan natin yung gulong. So nasa sa atin na kung saang parte ng gulong natin siya huhulugan. So para malaman natin kung nakatagilid ba, nakahilis yung ating gulong. So itong gulong nito nakahilis, kaya nangyayari napupudpud yung kabilang side. So ang gagawin natin, lalagyan natin ng shim doon. Okay? So ayan, natanggal na natin yung tornilyo. So bali tatanggalin natin ang gulong. Hampasin lang natin ng ganito. Yun. So <laughs> madalas kasi mahirap kalasin yung gulong na yan. No? So, lagay natin sa ilalim. So bali kasi may gagawin tayo dito. So babaklasin natin yun. So kapag nabaklas natin yan, maglalagay tayo ng shim doon sa likod para hatakin niya to. So hahatakin niya to. So, yun. Check natin ngayon kung tingnan natin. Ayan o, yung level bar. So dito natin tiningnan sa ang layo. Oh. Dapat hahatakin niya ganun. Magiging ganun siya. No? Malayo. <clears throat> Okay.
Okay, hindi ko na mabibidyohan. So mahirap gumawa mag-isa na nakabidyo. So basta ganun lang gawin nyo guys. Kailangan medyo mekaniko kayo na may pagkakarpentero. <laughs> So ayan, good day sa inyo guys. So isa na namang kaalaman ang ituturo ko sa inyo patungkol sa alignment ng ating mga car, no? So kagaya nitong ginagawa ko ay ito ay L300. Wala sa alignment yung kanyang gulong. So kung mapapansin nyo, kinakain yung kabilang side ng ating gulong. So kapag nakakaranas kayo ng ganito, sundan nyo lang yung aking gagawin. So makukuha nyo kung paano. So sa mga gustong mag-DIY, so sundan nyo lang. Pero sa mga hindi kaya mag-DIY, dalhin nyo sa camber. So napakahalaga ng ipinakakamber yung ating sasakyan. Yung nga lang, medyo magastos. Dahil sa pagkakamber, gumagastos tayo ng mga 1.8 ganun to 1.5, depende sa shop na dadalhan nyo. Tsaka bago yan i-camber, kailangan papalitan nila yung mga pangilalim, yung mga bushing. So hindi nila ika-camber hanggat hindi pinapalitan. So sa mga nagdi-DIY, kahit di nyo palitan, pwede nyo siyang i-camber. Basta sundan nyo lang yung ginawa ko. So ganun kasi ang sasakyan, habang ginagamit, lumuluwag yung mga bushing. O kapag lumuluwag yung mga bushing, re-remedyohan mo naman. Nag-iiba kasi ang alignment kapag lumuwag ang bushing, isa man sa mga bushing ay lumuwag, may pagbabago yon sa alignment. So ang gagawin natin, mag-a-adjust tayo. Kapag maluwag yung bushing ng lower arm, magbabago yung sukat niya sa upper arm. So mag-a-adjust tayo sa upper arm, hahabulin natin yung luwag ng lower arm, no, para pumantay siya. So ganun lang. Sundan nyo yung aking ginawa. So makikita nyo kung paano natin aayusin yan. So ayan, natanggal na natin yung nut. Tsaka yung bolt niya, natanggal na natin yung bolt. So doon tayo maglalagay ng shim sa likod. So wala akong shim kaya gumamit ako nitong washer na manipis. So kailangan magkapareho sila ng size, magkapareho sila ng kapal. So kabilaan natin lalagyan para medyo hatakin niya, no? So bali dito natin ilalagay sa likod. So kapag nilagay natin sa likod, yung upper arm, medyo hahatakin niya yung kanyang axle. So yun, lagyan na natin. So hindi ko na mabibidyohan. So mamaya na lang natin bibidyohan kung ano magiging resulta, kung magiging tuwid ba siya. Okay?
Okay, ayan. Matapos nating malagyan ng shim. So, tingnan natin yung alignment. So, dito natin makikita sa baba. So, kailangan magkabilang gulong parehas ang, oh, ayan. Oh, kung makikita nyo, ayan, oh. So, ibig sabihin, tuwid na yung ating gulong. Ayan, oh, naka-align na siya. So, tingnan natin yung kabila. Dapat yung kabila, ganun din. Okay. So, ang kabila. Tingnan natin. Lagay sa taas. Pababa. Tara, mahirap. Sumayad ba? So, ayan. Ayan. Yun. Kahirap. O, yun. So, itinayo natin yung level bar. O, ayan. So, nakagitna siya. So, ganun din sa kabila. Tingnan ulit natin ang kabila. So, ayan, okay na. So, ganun lang. Ayan. Kapag diskumpiyado kayo sa inyong mga level bar na ginagamit, so gumamit kayo ng ganito. So, ayan. Yung hulog. So, ganito ang gagawin natin. Kapag hulog. So, nasa sa inyo kung anong paraan ang gagawin nyo. So, basta makuha nyo kung ano yung ano niya, ayan. Yung guhit sa gilid ng gulong, simula sa taas pababa. So, may guhit yan sa gilid. Yun yung ating susundan. So, ayan, oh. So, okay na siya. Tuwid na, tuwid. So, ganun din sa kabila. Tingnan natin ang kabila. So, napakahirap gumawa ng mag-isa at ako rin nagbibideo yon. So, isasandal ko muna para hindi gumalaw. So, kung mapapansin nyo yung guhit sa gulong, ayan yung guhit na yan. Yan yung ating kukuhanan. Ayan.
Ituwid natin siya. Ayan o. So pataas hanggang baba. So ayan. Oh, okay. Ayan o. So pag dito kasi sa gitna, ang problema dito sa gitna ay hindi naman tuwid yung, hindi tuwid yung ano ng gulong, pero okay naman siya, pwede rin. So, pero mas pinakamaganda kung ang kukuha na natin yung guhit, itong guhit na to, kasi tuwid siya. Tuwid ang pagkakaguhit. So ayun, ganun lang. So gamitan natin ng hulog, mas maganda yung hulog, mas accurate talaga. So walang kawala talaga ang alignment natin kapag ganito ang ginamit. So ito para lamang sa mga nagdi-DIY ha. Pero sa mga hindi kayang mag-DIY, so dalhin nyo sa camber. Camber na ang bahala sa pag-a-align ng inyong mga gulong, okay? Ayan.